Buska. Mono lang to guys. Mono lang yung power panel niya. Ito na guys. Ituturo ko na guys. Ito yung wire. Ituturo ko na. Ito na. Ito na. So, lalapit natin ng konti. Ito yung normal power voltage niya. Okay na lang guys. Halos hindi makita sa camera. Pero may konting spark. At yung tips na tuturo ko guys. Paglagay lang ng electrolytic capacitor. Ito yung value niya guys, 10,000 microfarad, 63 volts. Madali lang guys. Ito yung positive ng output ng solar panel. Ito yung negative. Negative ng solar output. Negative to negative lang guys. Ang pag-connect natin. And positive. Ito na guys. Ibang lakas guys. Kahit walang araw guys, lakas ng spark. Kasi may low pressure kasi ngayon. Kaya walang araw. Sige guys. Sa next vlog na naman.